Ba't mo isasubmit yung affid- sa affidavit mo, yung mga lahat ng pangalan niya? Ilan, i-
Yes, sir. Y- yan po kasi, sir, yung S A D po kung tawagin, yung statement, yung declaration po ng entry, sir. Naka-include po kasi yung pangalan ni consignee sa ni broker po dyan.
nasaan si Gedaria? Annex A to A twelve ng affidavit mo, binigay mo na ang broker mo ay si Mister si Miss Gedaria. Sino ba naghanda ng affidavit mo?
Yung attorney ko po, sir.
O, tapos sinabi mo yung uh, depensa mo ay galing sa documentation ng
Na sinubmit po sa akin ni Kevin, sir.
hindi, sabi mo kanina, sabi mo nung huling hearing, customs ang naghanda at kinlear ka. Tama?
Yes po, sir.
Sino sa customs ang nagbigay sa iyo ng dokumento?
Ay, hindi. Ay, sir. Yung customs documents po yan, sir, na binigay po sa akin ni Kevin po. Yung release po ng fourteen, sir, na.
Kaya nga. So si Kevin, hindi customs ang sabi mo customs ang naghanda eh.
Hindi po, sir. Si Kevin po ang nagbigay po. Ang sabi niya po sa akin, galing po yan sa B O C po.
Oh, pero iba yung iba yung uh, findings din ng D A, di ba?
Sir,
Ah, ilang containers yung produkto mo eh dito, di ba?
fourteen po, sir.
May sumunod ka bang shipment after yung fourteen?
Wala na po, sir.
Eh ano itong anim na containers ng E P C B na nahuli sa Subic?
Yes, sir. Uh, prior po, na nakareceive po kami ng arrival notice, we filed disclaimer of ownership po kasi wala po talaga kami in order po na anim po.
Paano ba naman yun? Sabi mo fourteen, pero ngayon may may containers na misdeclared. Galing China, chicken sausage. Pero ang lumabas, isda. Diba? Hindi mo alam yun?
Hindi po, sir. Kaya po,
E P C B?
nakareceive po kami, sir, sa email po ng arrival notice from, I think, sa P S line po. Then prior po, nasa abroad pa po siya. Nag-file na po kami sa support po sa Subic ng this, uh, disclaimer of ownership, sir, kasi wala po talaga kami in order na ganyan.
Siyempre, nahuli na. Di ba? Nahuli ng D A. Ha? Anim na container ng E P C B sa port ng Subic. Ha? So ngayon, dinideny mo. Di ba? Not included in the uh, W S D. Misdeclaration and misclassification of contents. Ang halaga ay eighteen million. So, pasok na naman ito sa economic sabotage. Non-bailable na naman ito. Ikaw ang inamin mo, ikaw ang may-ari ng E P C B. Di ba?
Yes, sir.
Hmm. White onions at fresh carrots ang pinasok ng E P C B na ngayon, nung nahuli, meron kang declaration. Hindi ba? Ah. Ah, yan ang hirap eh. Pag uh, ano, pinarenta, wala kaming kinalaman. Diba? Pag nahuli, so actually mahirap paniwalaan, puro <laughs> puro mahirap paniwalaan ang mga testimonya ninyo dahil butas-butas eh. And I already asked you, nag, nag-file na siya ng affidavit, no? Okay. Ito sa E C P B, ayun na. So we will uh, we will suspend the hearing until uh, the drill is uh, completed. We are asking everyone to return after the drill is uh, uh, tap- pag natapos na yung drill. Thank you. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Huh?
May isa na dalawang po.
Yes. So, all these containers, Mister Pascual, ang uh, declarant ay si, bilang broker, ay si Elaine Joy Gedaria. At ikaw ang nagsumite sa atin dito bilang affidavit mo, attachment. Tama?
Yes po.
Pero Bakit mo sinubmit ito kung sinasabi mong hindi mo siya kilala?
Nakita ko lang po yung pangalan niya, Your Honor, pero hindi po talaga kami personally magkakilala po. Wala rin pong transaction between us po.
At sino ang naghanda ng affidavit mo?
Yung lawyer ko po, sir.
Sino ang lawyer mo? Andito ba? Okay. Um, ikaw ang humarap sa notary public.
Yes po.
Oo. Kasi parang uh, <clears throat> may conflict dito sa affidavit mo, no? Dahil ikaw na mismo nagsasabing hindi mo kilala si Miss, si Gedaria, wala kang kinalaman sa kanya, pero sa affidavit mo, sinubmit mo labing apat, labing tatlong uh, temporary assessment notice at lahat siya, ang pang, siya nakapangalan. Uh, bakit mo sinama ito?
Ah, kasama po, sir, talaga yung pangalan niya po dun sa sa documents po, sir. Naka-include po yung consignee din yung broker's name po.
Tapos may sumunod kang shipment nung Hulyo kasi sabi mo fourteen lang eh. Di ba? Pero merong pumasok under your company, Port of Subic, July twenty twenty-five, uh, at merong warrant of seizure and detention. Tama?
Nasabi ko pong wala, Your Honor, kasi we were not aware po for that six containers po talaga.
And sinabi mo may disclaimer ka.
Yes po, sir.
Saan?
Nandito po, sir.
Pakisubmit nga sa ating committee, please. Kanino mo sinumite yung disclaimer?
Sa Port of Subic po, sir.
Sinong gumawa ng disclaimer?
Ah, receive po siya, sir, sa Bureau of Customs, Customer Care Center po.
Eh, sinong gumawa?
Kami po, sir.
Can you submit it to the committee?
Yes, sir.
Uh, saka walang, uh, walang permit ito galing sa D A. Huh?
Sir, pwede po magtanong po sa ano, regarding fourteen containers lang po.
Go ahead.
Kasi kami po, as part po nung consignee's name po, kami po yung gusto lang po sana namin malaman yung totoo po dun sa fourteen. Kung kasi based po dito sa binigay sa amin ng mga documents po is release po siya, sir. Uh, chinek na rin po namin yung mga containers po, sir. All emptied na po. Yung iba nga po na isoli na po sa China. Kaya nagtatanong lang po kami, sir, yung ano po ba yung basis dun sa fourteen containers po, sir? Na nasabi pong onion, carrots, then mackerel po.
Noong uh, B O C yun, di ba? B O C mismo nagsabi. So, alam mo, may meron kayong dokumentong uh, nagsasabing lusot, pero meron nagsasabi ng D A na ito ay na-flag. So, ito, kaya nga natin iniimbestigahan, no? Kaya, in fact, yung sinabit ninyong uh, na-clear, eh, di ko alam kung totoong clear yun. Siguro, sa dokumento, naka-clear. Hindi ba? Pero, itong tatlong uh, na-release, halimbawa, sa Berches, wala namang hin- nirelease. Kung hindi nahuli, ang declaration, eh, dry goods. Eh kayo inaroon din eh. Dry goods din yung sa inyo. Malay ba namin kung talagang dry goods yun? Number one. Number two, ikaw na mismo umaamin eh. Na nire, nilalako mo yung lisensya mo eh. Hindi ba? So, tapos sinasabi mo, na-clear yung ilang mga dokumento.
Yes, sir.
Sinasabi ng D A, hindi. Tapos ikaw nagsabi na uh, galing sa customs yung clearance mo, pero merong na-hold. Di ba? So kahit na sa mga dokumento, may mga may mga butas. Ha? At hindi lang sa dokumento, ikaw mismo umaamin. Hindi mo kilala yung broker mo. Di ba? So, yung, hinihingi mo sa amin yung status ng labing apat. Eh, habang iniimbestigahan natin ito, eh, lahat eh, pwedeng questionin. Kahit mga documented pa yan. Naintindihan mo? Ha? Kasi pinipeke ang mga dokumento. Ha? Sinasabing kami ang broke. Kayo, si, si Elaine uh, Gedaria, ang declarant, hindi mo siya kilala. Ibig sabihin, peke ito. Or nagsisinungaling ka. Naintindihan mo? So, tinatanong mo sa atin, oh, na-clear ka based on the documents. Pero dito sa dokumento na sinumite mo, may conflict ka agad eh. Di ba? So, I hope you understand. Lahat ng mga dokumento sinasambit dito, eh, kinakailangan busisiin ng husto kasi maaaring peke, dinoktor, di ba? May halong uh, falsification. Hindi natin alam. Kaya nais nating malaman. Um, Ano pangalan? Taweng? May, may kilala kang Taweng?
Nickname ko po, Your Honor.
Oh, di ba?
Ako din po.
Oo. Ah, kasi may mga in- impormasyon tayo na uh, bilang ikaw si Taweng at uh, dati kang uh, uh, naghahanap buhay uh, dyan sa customs. Customs nga ba?
Yes po, sir.
Oo. At uh, kilala mo si Amina? May kilala kang Amina?
Wala po, sir.
Sigurado ka?
Yes, sir.
Na uh, kausap si Kevin. Nag-uusap kayo ni Kevin, di ba?
Si Kevin po, sir, kilala ko po.
Oo nga. So hindi kayo nag-uusap ni Amina.
Hindi ko po siya kilala.
Wala kang kilalang Amina.
Wala po, sir.
Sigurado ka, ha? Kasi butas-butas na yung mga testimonya mo. Baka pati rito, eh, hindi ka nagsasabi ng totoo. No? Uh, so sinasabi ng uh, dinisclaim mo, okay? Na pumas na yung anim na container eh hindi galing sa inyo. Pero nakadokumento sa E P C B na ikaw ang umamin na may-ari. Hindi ba? So kung ito eh ebidensya, maaring gamitin din ito laban sa iyo. Dahil eighteen milyones yung halaga ng anim, ikaw ang uh, umamin dito na may-ari ng E P C B, may dokumentong nagsasabing pinasok yung anim na container na walang S P C, uh, walang permit. Uh, so, hindi ibig sabihin dahil nag-disclaim ka, eh ibig sabihin, nagsasa well, mabi, uh, mabibigyan ng agad-agad, no, na ikaw ipaniniwalaan. Di ba? So sana naintindihan mo yon. Non-bailable din itong eighteen mil, uh, milyones. At pati si Dexter na pamangkin mo, na ang dahilan mo ay gusto mo siyang maghanap buhay, kaso paano siya maghahanap buhay? Eh naghahanap buhay na siya bilang delivery ng Panda. Di ba? Kayo ba, Mister Dexter? Ikaw ba eh aktibong uh, sumasama dito sa mga E P C B na mga na mga importation? I, i, lumapit ka rito at magsalita.
Sir, hindi po.
Ha?
Hindi po.
Kasi ni minsan ba ikaw eh halimbawa nakikipag-usap sa mga broker, sa mga sa mga taga-customs?
Wala po akong transaction dun po, sir.
Ano yan? Lakasan mo yung boses.
Wala po akong transaction po dun, sir. Hindi ko po alam.
Hindi ka ba sumasama sa mga meeting ni ng ah, tito mo?
Di po.
Hindi.
Opo.